Morning guys, this is JL LAUSA and dito tayo ngayon sa ancient city ng Thailand. And gusto kong sabihin sa'yo, sa pagkuha ng pangarap, ito yung tips. <clears throat> Sa pagkuha ng pangarap, kailangan bira ka lang ng bira. Okay? Habang nag-uumpisa ka, itodo mo. Habang nag-uumpisa ka, gawin mo yung part mo. Habang nag-uumpisa ka, itodo mo na makapag-build ka ng momentum, makapag-build ka ng grupo, dumami yung leaders mo, dumami yung OFW mo, dumami ang downlines mo, marketers. Kasi bakit? Yan yung umpisa para magkaroon ka ng momentum. Alright? So, lagi nating tatandaan, ano, sa pagkuha ng resulta, hindi mo ito makukuha hanggat mag-isa ka. Okay? Kung gusto mong magka-result, gusto mong kumita, gusto mong lumaki ang grupo mo, ang network mo, since ikaw ay nasa network marketing, kailangan dumami ka. Walang kumitang mag-isa, walang yumaman mag-isa, kailangan may kasama ka. So ulitin ko, kailangan mong mag-build ng grupo, kailangan mong mag-build ng momentum, kailangan mong mag-build. Wala kang ibang gagawin ngayon kundi 2 years break. Ano ngayon? 2024, end ng 2024, third quarter na. Ano no, fourth quarter na. So, fourth quarter ng 2026, alam ko, successful ka na. Bigyan mo yung sarili mo ng 2 years break. Yung break na yan, yan yung magbibigay talaga sa'yo ng sobrang laking opportunity para makapagbuo ka ng network. Tatandaan mo ha, tandaan mo lagi, hindi po pwede na ikaw lang. Hindi pwede na ikaw lang, ikaw lang. Kailangan may kasama ka. Kailangan yung galing mo, maipasa mo sa ilalim mo. Kailangan yung alam mo, maipasa mo sa ilalim mo. Kailangan yung skills mo, maipasa mo yan sa ilalim mo. Kailangan kung gaano ka ka-motivated, gaano ka kagaling, gaano ka kasipag, maipasa mo dapat yan. Ulitin ko, maipasa mo dapat yan. Because network marketing is leverage business. Ang Tao Elevate ay leverage business. So, kailangan ma-leverage ka. Paano ka ma-leverage kung wala kang taong pinapasahan ng mga alam mo? Alam kong magaling ka, alam kong malupit ka, alam kong malayo ang marating mo, pero mas malayo kapag may kasama ka. This is JL LAUSA and good morning.